ng mismong kino-question yung kontrata na kami ay mali, dyan po kami makakapag-correct, uh, Mister Chair.
Hindi po, yung pinupunto ko kahit na po, wag na nating hintayin muna eh. Kasi nung sinabi ng magulang, Chair George nga niya, nagkamali ka dyan. Isang mabuting anak ka naman, Chair George, sapagkat uh, alam ko naman yon dahil magkaibigan tayo, di ba? Nung sabihin niyang nagkamali ka, bilang isang mabuting anak, ay hindi ko na kang hintayin yung aking magulang na iyan. Anak, ituwid mo yan. Ako mismo gagawa ako ng paraan.
Na, na, tama, dapat po talaga sana magandang magawa.
Bakit hindi mo ginawa, Mister Chair?
Kaya lang po, uh, Mister Chair, meron po kasi tayong patakaran sa procurement and therefore nakapagbigay na po kami ng award. Kung, kung kami amin po ibabaliwala yung award na ganung pinayagan naman kami ng Korte Suprema ng magulang na magtuloy-tuloy, lalo po kami makakasuhan sapagkat uh, na, kung sasabihin po sa amin ng Korte Suprema, baliwala yung kontrata.